Guys, ang bali-balita guys, ayon sa mga kwento at nabalitaan ko sa iba't ibang klase ng national television guys. Guys, papunta na nga ho tayo doon guys sa tulay na kung saan na may inanod na kotse guys, na naging sanhi ng kamatayan ng dalawang mag-amo, babae at lalaki. Doon pa yun guys. Tara. Ayan guys. Pasok na naman tayo sa trabaho guys. Hello po, magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi po sa inyo lahat. Sana wala akong nakalimutan. So ayun guys, bibili muna tayo ng kape guys. Para meron tayong, ay, magandang project yan ah. Malaki-laki yan. Oo. Oh, dalawang bahay yata magpapagawa dyan, ano? Kanino bang unang gagawa dyan? Kay Mang Nato. Ay, sino gagawa dyan? Oh. Ito kay Mang Nato, may kay Mang Nato, di ba? Oo, ay kaso namatay na eh. No? Bale ito, magpapagawa si ano, si Aureliano. May engineer pa eh, no? Ah, engineer yung may-ari. Ay, si ano, si Carlo. Oo. Oh, engineer nga yun, ano? So, ayun guys, yung kapitbahay namin guys. Gumagawa na sila dyan guys, papagawa sila ng bahay. Yeah, bablog ako. <laughs> Alam niyo dito sa lugar namin guys, kukunti pa lang yung malalaking bahay dito. Karamihan. Kasi siyempre, mga karamihan tao dito guys, dito sa lugar namin, mga galing probinsya. Mga dumating sila rito na kapwa ko rin dumating na mga walang-wala sila. Pero ibig sabihin, ako walang-wala rin naman ako. WW, walang-wala. <laughs> So ngayon guys, yung mga magagandang bahay dito guys, yung mga nakakuha ng mga magagandang lote. Nakakuha rito yung mga magagandang kanilang bahay, malalaki tulad yan guys. Paupahan yan eh. Ito dati guys, itong lugar na to dati, rough road to guys. <coughs> Wala gaanong ano rito. Talahiban to nung araw eh. Hindi pa masyadong sementado ang lugar na to guys. Kasi nung araw guys, pinopolitiko tong lugar na to. Kapag mahina ang boto ng nakukuha ang manalong mayor dito guys, sa area na to. Pag nanalo, hindi na pinagaganda itong kalsada na to. Ay yung nanalo, malakas dito, ayun, napagawa na yung bahay ay ng kalsada. Kaya pagbilan nga po ng ano tay, pagbilan po ng DXN, DXN kuya. Opo. So ayun guys, dito tayo malimit bumibili ng kape guys. Yung kape ko guys, may anting-anting guys eh. Ayan. DXN yan guys. Ito yung kape guys na nagpapatayo. Nagpapatayo ng ito. Maganda para sa kalusugan to guys. Hindi siya gamot pero food supplement lang siya. Wala kuya oh. 10. 5. Ito kuya oh. Ilagay ko na lahat ah. Ito lang kuya. Ay, boss. Ayun yung followers ko pala guys oh. Kita kami gwapo yan guys oh. <laughs> Nagulat siya, guys.
Sabi ko pa.
Nagulat ako guys. Kala ko sino nakatingin sa akin ng gwapo guys eh.
Kala ko kung sino yung, ano eh.
Sino yung vlogger-vloggera na.
May RC ka maliit ya? RC maliit.
Ba't pag-asa ka umaga-umaga?
Tawag nito?
Pagkape. Pwede naman yun, yung RC, basta inumin mo ng ano, inumin mo ng malamig. Inipin mo. Pakulan mo, oh, sarap nun.
Oo.
Sarap nun, para kang kasihalo. Ako nga, inahalo ko pa sa mga adobo yan eh.
Oo po, dito lang.
Mga kaldereta, ganyan. So, ayun guys, bye-bye na po. Tol.
RC.
Bukas na ako, tanghali na nga ako eh. Baka yung mga pasyente ko guys, eh, mga nakakatulog na. Nakakatuwa guys kasi dati itong lugar na to guys, ay magulo nung araw dito guys. Ay te, ayan followers ko yun si ate oh. Kliyente ko yan si Shapa. Hello ate. Si ate, ano na yan, senior na si ate pero hindi tumatanda. Pumuputi lang buhok. <laughs> Te, bye po. Magulo to nung araw guys, tsaka hindi pa masyadong simentado guys. National government project to guys eh, kaya gumanda yung lugar. Kasi kung local government lang guys, ay hindi kakayanin ng budget. <clears throat> Tsaka nung araw guys, tong araw na to, nung araw, magulo tong lugar na to nung araw. Maraming ano, maraming mga hold-upper, iba't ibang klase ng kawatan nandito. Kaya nung araw guys, maraming krimen na nangyayari dito. Ito, sayang. Hindi kinukuha ng may-ari guys. Malaking puno yan, ayun. Nalalaglag lang yung mga puno niya. So, ayun. Nung naupo na si Duterte guys, ayun, nanahimik tong lugar na to. Malaking bagay talaga guys nung naupo si Duterte guys. Ito hindi politika to guys ha. Nabanggit ko lang sa video na to guys. Tanghali na ako. Bukas na yung mga kapitbahay ko guys. Oh. Sila. Ako na lang tanghali. Naglaro pa kasi ako ng basketball. Kaya mga tricycle driver naman na yun guys. Alas 4 pa lang, alas 2. Gising na yung mga yan, nagmamaneho na yung mga yan.
So ay guys, open tayo guys. Hello po sa mga followers ko po dyan. Welcome po to my vlog. Maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo sa mga po ng mga video. Sa mga bago pa lang po sa aking channel guys, kung kayo po ay madaan sa video ko na to guys, eh, huwag niyo po sana kakalimutan mag-like. Kahit subscribe na lang guys. Malaking bagay po yun sa aming mga content creator. So hanggang dito na lamang po ang video na to. Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye po, bye-bye. Open na siya po. Yan guys, bibili muna tayo ng ulam guys kasi tanghali na guys. Kailangan natin dumiskarte muna ngayon guys. Mamimili tayo kung anong magandang ulam. Hindi alam ang gagawin ni Kuya kung aatras o aabante. <laughs> Lagi kong binablog to. Ayan guys, oh. Magkano dyan sa ano?
60 po.
62?
60. Wow, mura na. Ito. Bangka. Dami sili ah. Ito to. Yun. Ano tawag sa lutong ganyan?
Adobong manok, ito po.
Adobong manok. Ito.
Bicol Express.
Wow, sarap ng Bicol Express guys. Ayun oh. Ay grabe, sarap niyan guys. Ito. Puro baboy ah. Uy, menudo. Ito naman ay adobo. Adobo tawag sa ganito. Ito, kaldereta. Yummy. Ito naman. Ito ano to?
Sinigang na baka.
Ah, sinigang na baboy. Ang init ng takip guys. Mapapaso yung kamay ko.
Baka, sinigang na baka.
Sinigang na baka alin? Alin dyan? Ah, ito? Wow, ito. Ang init kasi. Ayan guys, sinigang na baka guys. Oh. Init. So ayun guys, dito nyo lang ito makikita ang pinakamasarap na ulam sa Doña Aurora, North Caloocan guys. Marami naman nagtitinda yan guys, ayan. Tabi-tabi sila niya, ayan. Depende na lang sa mga kliyente kung saan nila gusto bumili. Pero lahat naman guys masarap. Pero malimit kasi guys, dito ako bumibili guys. Dito na lang sa akin sa Bicol Express na lang. Ang paborito naming mga Bicolano. Tapos sa ano? Ito na rin sa ano, sa sinigang na baka. 4 pang 5 light to guys ha. Baka bukas eh, hindi na ako magising. Wag naman sana. Ayun guys, so tabi-tabi yung mga kantin dito guys. So. Ayun si Manong nag-ano pa, nagto-toothpick pa, mukhang bagong tibog oh.
Dito guys, tuwing malakas ang ulan guys, dito malimit bumabaha ng napakalakas dito guys. Umaabot yung baha dyan hanggang dyan sa may kanto na yan. Hanggang doon, hanggang dito, hanggang, naku, umaapaw talaga ang baha dito guys. Alam nyo ba guys, yung nag-viral na nahulog na inanod na kotse guys. Dito yung nangyari guys eh. Pero hindi mismong dito, doon sa kabilang tawid. Tawid kasi dito, ayan oh. Pagkarugtong yan dyan guys sa kabila yan. Ayan. Bawal magtapon ng basura. Tama lang, dapat talagang magbawal magtapon ng basura yan guys. Kasi ang pagtatapon ng basura guys sa mga sapa o sa mga kanal guys. Hi kuya! Ay naglilikha ng ano yan, naglilikha ng pagbara ng ano, pagbara ng mga kalsada. Lalo na guys, pag wala tayong mga flood control. Yung sinasabi ng ating presidente na 5,500 flood control na hindi naman pala totoo guys. Sorry guys ha, nahaluan ko lang ng politika guys. Ayun guys, dito, galing yung kotse doon guys sa ano na yun, no? Tapos sa dumire-diretso. Pero sabi ng mga nakapanood guys, eh sabi nila ay sinabihan na raw yata na wag nang ituloy dahil nga, siyempre nga, dati nga may nahulog na truck dito guys na hindi naman masyadong kataasan ng baha nun, pinalaglag. Eh yung kotse pa kaya, ayun nga ang nangyari. Dito siya guys, lumusot. Dito siya guys, lumusot oh, sa ano na to. Umapaw yung baha hanggang dito. Yan, hanggang dyan. Umapaw yung baha dyan. Tapos dito siya lumusot yung kotse guys. Dito pa lang humampas na, hindi na sila mabubuhay nun eh. Sa taas ng baha na yan. Umabot dyan. Kaya doon, pagdating doon guys, nilampaso sila doon. Kaya wala talaga, kawawa nga eh. Yun. Lumusong siya sa tubig, ang binti ay nabasa.
Guys, ang bali-balita guys, ayon sa mga kwento at nabalitaan po sa iba't ibang klase ng national television guys, na ang nasabing nabangga po dito guys, yung nabanggang kotse o na inanod na kotse guys, ay nahulog nga po yun guys sa dito at natagpuan nga po guys. Sa yung babae po yata, ay mag-amo po yata yung nabangga rito. Yung amo niya ay babae, yung lalaki naman po ay driver niya. So sabay silang sinawing palad. Kaya guys, ang babae po yata guys natagpuan sa Meycauayan, Bulacan. At yung kanila namang, ay yung driver naman na lalaki ay natagpuan guys sa Valenzuela. Yun. Kaya yun guys. Maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lamang po ang video na to guys. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, kung dadaan po sa live na to, ay sa video na po. Sa video po na ito guys, ay maraming maraming salamat. Salamat po sa inyo guys. Mega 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 love shoutout po sa inyo lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Alam nyo naman sa panahon natin ngayon, masyadong masalimuot yung panahon natin ngayon. Uso ang kalamidad, ng mga wala tayong mga flood control. Tuloy-tuloy ang pa rin ang bagyo hanggang Disyembre pa ho yan guys. Hanggang katapusan ng taon. Kaya mag-ingat tayo palagi. Yun guys, maraming maraming salamat po. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo po sana kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Bye bye!